Ba't di ka sumali? Ayaw mo, kalaro mo si Ray.
Ayoko, Tin. Baka mapaya lang ako kay Ray. Alam mo naman na hindi ako marunong maganyan eh.
Sa bagay pong ganyan. Ayaw mapahiya pag in love.
Alam mo ha?
Aray ko!
Guys, tara na. Uwi na tayo. Alam niyo naman, may oras ako. Christine, ikaw na magbalik ng bola.
Sige, Ray. Wait lang ha. Antayin niyo ako. Babalik ko lang tong bola.
Sige.
Kuya, ito na po yung bola. Salamat po.
Ay, sige po. Basta ikaw. Love you.
Andiyan kaya si Jaja? Sana nandyan siya.
Bakit? Di mo ba siya sinabihan na maglalaro tayo ngayon sa B R C C?
Hindi eh, biglaan kasi aya nila bakla sa akin eh. Tara, punta na natin.
Tara. Ray, ikaw na tumawag kay Jaja ah.
Sige. Ja! Jaja!
Matawag.
Ah, tito, si Jaja po.
Ah, nasa kwarto eh. Wait lang ah, tawagin ko lang. Sige na, pasok muna kayo.
Ay, sige po. Tara, Christine.
Ja, nak, may naghanap sa'yo. Yung kalaro mo ng volleyball.
Sige tay, lalabas na rin ako. Oh, Ray, ba't kayo na parito?
Aja, niyaya kasi ako nila bakla. Yung kalaro natin nung nakaraan, dun daw tayo sa B R C C. Maglaro daw tayo, sama ko kayo.
Sige, Ray, magpapaalam muna ako kay tatay.
Sige, Ja.
Tay, niyaya po ako ng kaibigan ko na maglaro ng volleyball sa B R C C. Pwede po ba?
Ah, ganun ba? Anong oras kaya alis?
Ray, anong oras daw tayo aalis? Tinatanong ni tatay.
At tito, ngayon na po sana kami aalis eh. Inaantay na po kasi kami doon.
Sige, Ja. Huwag kayong magpapagabi ah.
Sige tay, salamat po.
Sige na, Ja. Mag-asikaso ka na. Tito, salamat po ah.
Sige na. Basta huwag kayong magpapagabi ah. Alam niyo naman, delikado sa labas.
Opo, tito. Makakaasa po kayo.
Sige po tay, mag-aasikaso na ako.
O, sige nak.
Tay, alis na kami.
Sige nak, mag-iingat kayo ah. Oh, para may pambili kang tubig mo, tsaka pagkain mo.
Thank you po, tay.
Sige na.
Ray, tara na.
Sige, Ja. Tara na. Tito, dito na po kami ah. Hatid na lang po namin si Jaja mamaya.
Sige na, mag-iingat kayo.
Sige po, tara. Tara, bilisan na natin. Kanina pa nagchichat sila bakla eh.
Sige be, ingat kayo ah. Ray, uwi na raw sila bakla oh.
Oy, ingat kayo ah. Dito muna tayo. Nakakapagod kasi maglaro eh.
Kaya nga eh, tsaka maaga pa naman, Ray.
Sige. Ja, buti ka pa no. Isang paalam mo lang sa tatay mo, pinapayagan ka agad.
Oo, mabait talaga yun si tatay sa akin, tsaka suportado siya sa pagbabalibol ko.
Buti ka pa. Ang kuya ko kasi sobrang higpit. Ayaw niya na naglalaro ako ng volleyball. Ewan ko ba dun? Simula nung namatay si tatay, naging gano'n na siya sa akin. Sobrang higpit.
Ba't kaya ganun yung kuya mo? Di ba nakaraan napalo ka pa niya?
Kaya nga dya eh. Pero siguro, nangungulila pa yun si kuya sa pagkawala ni tatay.
Oo, Ray, pwede ayan pa din yung dahilan kung bakit ganyan sa'yo yung kuya mo. Pero baka malay mo, bumalik na siya sa dati.
Kaya nga eh, kasi namimiss ko na yung dating siya.
Hayaan mo na muna siya, Ray. Intindihin mo na lang muna yung kuya mo. Malay mo talaga, bumalik na ulit siya sa dati. Tara na, uwi na tayo. Anong oras na rin eh. Baka hanapin ka pa sa inyo, pagalitan ka pa ng kuya mo. Tara na.
Tara, tara Jaja. Christine, Jaja, tara na, bilisan na natin. Mag-tricycle na lang tayo. Mukhang uulan eh.
Tara na.
Ano? Tara na, kita tayo sa Montevilla. Baka may mga kalaban na tayo doon.
Mamaya na, hintayin natin si Pongpong. Tagal eh.
Sige.
Ay kung puntahan na kaya natin sa kanila. Malay mo hindi pumunta dito. Hindi kanina pa tayo mag-aantay dito.
Tama ka nga, Negro. Tara, puntahan natin sa kanila.
Tara.
Tara. Tara. Nel, ikaw na tumawag kay Pongpong. Ikaw naman kulos ng tatay yun eh.
Sige, ako na bahala. Diyan na lang kayo.
Sige.
Pong! Pong!
Si Junel yun ah. O Junel, bakit?
Tara, nandiyan sila. Laro tayong basketball sa Montevilla.
Tinatamad ako, Nel eh. Siguro, kayo na lang muna.
Tara na! Alam ko kung ba't ka nagkakaganyan eh. Hindi mo lang nakita sa Ray kahapon eh.
Di ah, tinatamad lang talaga ako.
Sus, tara na Pong! Hindi mo kayo maloloko.
Tara na nga.
Guys, tara na! Punta tayo Montevilla.
Tara.
May nagbabalibol ata sa court ah. Tim, tignan mo nga.
Sige, Nel. Guys, may nagbabalibol nga. Di na naman tayo makakalaro.
Tara! Sa batuan na lang tayo tumambay.
Sige, tara.
Guys, buti nga sumama si Pongpong eh. Kanina ayaw niya.
Eh paano, hindi nakita kahapon si Ray?
Pong, iba na talaga karisma mo. Grabe ka na. Hindi ka na katulad ng dati. Tibok ng puso mo, iba na rin.
So talaga si Justin, ang lakas mga sar. Pero sa totoo niyan, nahilib na talaga kay Ray. Pero nahiya talaga ako pag nakikita ko si Ray.
Pag nakita ka, ako'y nahihiya.
Pong, di ba sinabi ko sa'yo nakaraan? Tapatin mo na si Ray. Wala nang masama kung susubukan mo, di ba? Kung ayos sa'yo, okay lang yun. At least sinabi mo yung totoo.
Oo, Pong. Ilabas mo na yung nararamdaman mo. Mahirap itago yan. Ikaw din ang masasaktan.
Sige Justin, para sa inyo. Pag nakita ko si Ray, magtatapat na ako.
Yun, tama yun, Pong. Lakasan mo lang loob mo. Ang kaya mo yan.
O Neg, saan yung pupunta si Aaron?
Maliligo lang daw sa saglit, pero babalik din agad daw siya.
Ray, napagalitan ka ba kahapon ng kuya mo?
Hindi, be. Kasi nauna ako sa kanya umuwi kahapon eh. Kaya di ako napagalitan.
Buti naman.
Guys, tara. Punta na tayo doon. Baka makapaglaro pa tayo ng volleyball.
Tara.
Ray, baka may naglaro na naman ng volleyball sa court, ha? Baka hindi na naman tayo makalaro.
Tignan muna natin.
Ray, di ba sila Junel yun? Yung mga nakipagkaibigan sa atin?
Oo nga, sila nga yun. Pero tignan muna natin sa court kung makakalaro tayo. Pero kung hindi, tumambay na lang din tayo sa kanila.
Sige, tara.
Pong, si Rere oh. Ano, sinabi mo sa amin ah, aamin ka na. Pag nakita mo siya.
Tin, malayo pa lang, nakita ko na yan. Pero tulad ng sabi ko sa inyo, sige, pag pumunta siya dito, aamin na ako.
Sige, Pong, palabas mo sa amin yung tikas mo.
Pongpong pa ba? Kayang-kaya ni Pongpong yan.
Palabas mo sa akin yung tikas mo.
Ray, oo nga. May naglalaro ng volleyball sa court. Tara, doon lang tayo tambay sa kanila, oh.
Sige, tara.
Pong, ay na sila Ray, papunta na dito.
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Pong, si Ray oh, walang upuan.
Pong, usog ka dito para makupo si Ray.
Kapag kasama ka, wala nang pangamba. Nais kong Sabihin, minamahal kita.
Oh, kanina pa kayo nakatambay dito.
Oo, oh, kanina pa. Ganina ka pa nga inaantay ni Pongpong.
Uy, Tin, grabe ka. Ray, hindi pa nga. Niloloko ka lang yan.
Hindi!
Pong, yung sinabi mo kanina, sabihin mo na.
Oo nga, Pong. Hindi na pinapatagal yan. Sabihin mo na.
Sige na nga, para sa inyo. Ray, may gusto sana ako sabihin sa'yo.
Ano yun, Pong?
May aaminin sana ako.
Guys, gusto sana namin maglaro nila Rere ng volleyball. Kaso may mga naglalaro sa court. May alam ako na pwedeng paglaruan namin. Gusto niyo ba sumama? Doon lang yan sa Tagpos, sa may bukid.
Patay tayo sa'yo, Christine. Sayang.
Saan ba yung Christine? Sige, sasama kami. Malayo ba yon?
Tin, malapit lang yon. Lakarin lang natin. Ano, tara na ba?
Tara na guys, sama tayo sa kanila.
Guys, dito yung sinasabi ko sa inyo. Sakto makulimlim dito, hindi tayo maiinitan.
Maganda pala dito eh, damuhan. Hindi tayo masusugatan kahit dumapa tayo. Tara, laro na tayo.
Tara, tara. O guys, kampihan na tayo ha. Rere, tsaka Jaja, kakampi ko na kayo. Pongpong, Negro, tsaka Justin, sa amin na din kayo.
Sige, kape na lang kami ni Aaron. Tapos maghanap na lang kami ng ibang kakape namin. Tara, yayatin sila ron.
Tara, Nel.
Kuya, baka pwede kayo sumali sa amin. Kulang kasi kami.
Sige, tara.
Oh, oh. <laughs> Outside ah, outside ah.
Outside!
Outside! Pesto, pesto. Ayun na, ayun na. Takot yung ganun mo.
Game!
Lakas. Amin ah.
Oh! Ah!
Uy, soulmate. Outside. Wala pag ano ko, tinaas ko. Outside. <laughs>
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako. Kapag kasama ka, wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita.
Di sinasadya, biglang nasabi mo, sana ay mahalin mo rin ako. Kay sarap pala ang ibigin mo, para bang ulap ang nilalakaran ko. Simoy ng hangin na dumadampi sa buhok mo, nagsasabing mahal mo rin ako. Bakit ba tayo'y pinagtagpo? Sana'y wala nang wakas.
Justin, mamaya na ako. Sumasakit na naman tagiliran ko.
Sige, Pong, pahinga ka muna. Papansin ko, madalas na sumasakit yung tagiliran mo.
Kaya nga eh, dito na muna ako.
Sige, Pong, pahinga ka na muna.
Guys, pahinga na tayo. Nakakapagod maglaro eh. Tin, nga pala, ba't nagpahinga yun si Pongpong? Ano nangyari doon?
Sumasakit daw yung tagiliran niya.
Ah, ganun ba? Tara, pahinga na tayo.
Tara.
Pong, ba't bigla ka nagpahinga kanina? Di pa tapos yung laro ah.
Wala eh, sumakit na naman kasi tagiliran ko eh. Napapadalas na. Di ko kasi alam kung bakit.
Pong, pa-check up mo na kaya yan para malaman natin kung ba't lagi sumasakit tagiliran mo.
Oo nga, Pong. Malay mo, appendix na yan.
Sige, Janelle, pag may pera si tatay, papacheck up ko kagad to. Tara, uwi na tayo. Ano oras na rin naman eh.
Tara na.
Ja, salamat talaga. Kahit papano, nakapaglaro pa tayo ng volleyball.
Tara, pasok kayo. Merienda muna kayo.
Ay, hindi na, Ja. Dito na kami. Alam mo naman, bawal ako abutin ng gabi. Baka magalit na naman sa akin si kuya.
Ah, oo nga pala. Sige, ingat kayo sa pag-uwi niyo.
Ah, sige, Ja. Dito na kami ah.
Sige, Ja. Bukas na lang ulit ah.